Hello guys, meron akong i-share sa inyo na bagong favorite ko talagang ulam, itong chicken. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa recipe na ito, pero mostly Chinese ingredients ang ginamit ko dito guys. Tulad niyang yung parang buong paminta, pero hindi po yan paminta. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag sa ingredients na yan, sa condiments na yan. And uh, yung ano guys, yung chili na parang preserve siya. Yung hindi ko alam, hindi ko rin alam talaga guys kung anong tawag sa mga ingredients na ito, pero um, sa mga, kung familiar kayo sa mga ingredients na yan, gayahin nyo na lang guys. So parang adobo lang din siya, lutong adobo lang din siya guys. The same sa procedure ng pagluto ng adobo. Kaya lang kailangan nyo lang idagdagan ng dalawang ingredients na ginamit ko dyan, yung sili at saka yung parang paminta. Yung sili na yan is na-preserve yan siya guys. Um, hahanapin ko, ilalagay ko sa descriptions ang pangalan ng sili na yan at saka yung parang paminta na yan guys. Super sarap niya. And uh, mapaparami talaga yung kain ninyo guys pag ito ang inulam ninyo. Mas masarap siya, masarap yung adobo guys, pero para sa akin parang na-level up niya yung yung lasa ng adobo guys. Kaya naging favorite ko talaga siya. Kaya make sure pag kumain kayo or pag, pag umulam kayo nito guys, make sure talaga na marami kayong rice dahil for sure mapaparami talaga ang kain nyo nito guys. So this is my favorite, favorite, favorite new recipe of chicken guys. So ayan, please continue to watch.